Ang magkapatid na Aamon at Gusion, at ilang mga damage junglers, ay nabuff. Samantala, ang ilang mga tank heroes, na ginagamit bilang utility jungler, kagaya ni Barats at Fredrinn ay na-nerf. Hudyat na ba ito ng pagbabalik ng assassin jungler? Sina Harith, Roger at Karrie naman, ay nakatanggap naman ng nerf. Yan ang mga update sa bagong patch ngayon, na implemented na sa original server, na hindi mo napapansin ay ating alamin sa bidyong ito.
You should.
Kaya kung interesado ka, pamwesto ka na. Unahin natin si Gusion. Kung dati, nakaayon sa lost H P ng kalaban, ang damage na maibibigay ng passive nito, ngayon, nakaayon na sa three percent max H P ng kalaban.
I'm bound by nothing. Be it family.
Ibig sabihin, kahit mga tank heroes ngayon, ay makakaramdam na ng hapdi sa damage ni Gusion, regardless kung mataas man ang H P nila.
I am more than a weapon.
Sunod naman itong si Julian. Pinabilis mag-jungle sa early dahil pinalakas ang kanyang enhanced basic attack. Mula kasi sa seventy-five noon, ay ginawa na itong one hundred. Pinabilis din ang kanyang basic attack speed, maging ang damage ng kanyang first skill ay dinagdagan. Si Joy naman, na nasobrahan ng nerf noon, ngayon ay nabuff na ulit. Pinabilis na rin siya mag-jungle ngayon dahil dinagdagan ang total physical attack bonus ng kanyang basic attack mula twenty-five percent ay ginawa na itong seventy-five percent ngayon.
Time to drop the beat.
Pinababa rin ang cooldown ng kanyang ultimate skill mula thirty-two seconds ay ginawa na lang itong twenty-eight seconds ngayon. Si Aamon rin ay nabuff.
It is better to be feared than loved, if you cannot love.
Gusto rin yata ni Moonton na pabilisin siyang mag-jungle dahil binawasan ang cooldown timer ng kanyang first at second skill. Maging ang kanyang passive skill ay pinatagal na rin.
You should.
Samantala, si Fredrinn naman ay na-nerf. Dinagdagan kasi ang cooldown timer ng kanyang ultimate skill, which is, mula sa seven to five seconds noon, ginawa ng nine to six seconds ngayon. Sobrang O P pa rin kasi niya, dahil sa naibibigay nitong sunod-sunod na crowd control ng skill set nito. Maging si Barats ay nakatanggap din ng nerf. Pinabagal kasi ang kanyang jungling speed. Pinababa ang damage ng kanyang first skill. Mula kasi sa two hundred ay naging one hundred sixty na lang ang kanyang total physical bonus ng kanyang pagsabog. Ginawa rin na fifty percent na lang ang damage nito sa mga jungle creeps. Ito na nga ba ang hudyat na gusto nang ibalik ni Moonton ang mga assassin sa jungle? Ayaw na nila ng mga tank jungler kaya paunti-unti na nilang pinapahina ang mga ito. Maging si Harith ay na-nerf na rin. Pinalambot nila ito ng bahagya dahil binawasan ang kanyang base H P, maging ang shield ng kanyang second skill ay binawasan din.
Let me protect you, my Moniyan Empire.
Kaya medyo mag-aalanganan ka na ngayon mag-pick kay Harith para gumanap sa gold lane.
At panghuli, ay ang adjustment sa jungle area, which is, akala ko matagal pang ma-implement sa original server, pero inilabas na nila agad. Ito ay ang advantage na meron ka, laban sa mga kalaban, kapag nasa sarili mong jungle ka nakapwesto sa early game. Magkakaroon ka kasi ng fifteen percent damage reduction, at mas malaki naman ang matatanggap na damage ng mga kalaban kapag nasa jungle mo sila pumwesto. Ibig sabihin nito, ayaw ni Moonton na mag-invade ka sa jungle ng kalaban, sa early game, lalo na sa first two minutes ng laro. At yan na lahat, ang sa tingin ko ay mas importante na mga pagbabago na inilabas sa bagong patch. Alam kong karamihan sa atin ay hindi alam ang mga pagbabago na ito, kaya ginawan ko na ng video. Mas mahalaga idol, na bawat paglabas ng bagong patch notes, ay binabasa natin ito para updated tayo sa mga pagbabago, lalo na, malaki ang epekto nito sa kabuoang laro. Maraming salamat sa iyong panunood idol. Para sa mas kompletong detalye ng mga pagbabago sa larong M L B B, bisitahin at basahin ng mabuti ang lahat na nakasulat sa bagong patch notes na inilabas, na makikita mo lang palagi sa event section ng main interface ng Mobile Legends. Sa mga gustong magpa-shoutout sa next video, mag-comment lang sa comment section.